Welcome to Biboy Machine Shop mga guys. Uh, so ngayon may gagawin tayo. Uh, ang aga ni Kuya, no? Usually mga six thirty nandito na ata. Nagkakape pa kami. Uh, ang issue niya ulit, no, sa ano, sa Mio again, center stand. Ito ay Mio Novo, Novo, Yamaha Nouvo, Nouvo Z, yan. Ito ay taga Imus pa, Imus Cavite. Uh, shoutout nga pala sa mga taga Imus Cavite. Uh, dyan sa Bacoor, shoutout kay Bayaw, lalo na kay Utol dyan sa nakatira sa Mambogto, shoutout sa inyo. No, so ito ay issue niya sa center stand. So sa mga mahirap tanggalin yung shafting, no, na uh, ano, na ilang years na na-stuck, no? Tapos pagka sinenter stand mo ay gumigewang yung maki, yung motor pag naka-center stand, di ba? So ang issue niya noon, uh, center stand na talaga. So ngayon kailangan na po natin tanggalin yung center stand at hugutin yung shafting, no? So pakita muna natin, no? Oh. So ayan, ah. Ayan. Pag naka-center stand siya, ayan. Ayan. Ah, diba gumagalaw? So yung pinaka-issue niyan sa baba. Ito ah. Ayan yung issue niyan. So yung pagkabilog niya, yung busing niya, may kain na ho yung balikat. Nagkaroon ng balikat. Kung papansinin mo, ayan oh, may awang. Ayan ah, may awang oh. Kitang kita. So ito yung mga issue sa mga Mio Sporty o Nouvo Z, no? So yung ito, yung katagalan, ilang years na hindi nabubunot yung ehe. Ayan, yan ang issue niya. Hindi nyo basta-basta ano, pupukpukin. Kasi yung crankcase ay matatagtag po yun, no? Mag-issue pa ng leak. So ito ang gagawin natin. Uh, kakatingin po natin to at bubunutin po natin yung ehe. So ayan ah, natanggal na po natin yung center stand. So ito yung ehe na lang po yung babaklasin natin. Usually pagka tinanggal po natin tong ehe, kasama na yung busing. So itong busing na to sa gilid, yung balikat na yan, ibabalik po natin yan, no? Kasi suporta yan dito sa aluminum. Okay.
So, gawin na natin. Uh, so, ayan ah. Oh, Nouvo Z ah. So, ayan yung center stand niya ah. Ayan ah. Natanggal na po natin yung ehe. Ayan. Yung ehe, yung bushing kasama na po. Pero ibabalik po natin yung bushing. So, wala pang pamalit ng center stand si Kuya. Siya na lang daw ang magkakabit. Okay? So, babalik na natin siya. Yeah, ito medyo li- lilinisin muna natin to, no? Ah, lilinisin muna natin. So, lagyan natin ng grasa para pagbalik, puro grasa po yung loob nun. Para kahit pa paano, tumagal, tumagal yung shafting na ipapasok. Okay? So, ayan ah. Tanggal na po natin. Naibalik na po natin yung bushing, oh. Ayan. Ayan ah, naibalik natin yung bushing. Tapos may grasa pa sa loob. Para ano, kasi wala pang center stand si Kuya. So, siya na yung magkakabit. Ayan, ito yung bushing niya. Balikat. Kabilaan po yan. Kabila. Oh. Oh, ayan ah. Hmm. So, isasalpak na lang yan. Okay. So, okay na.
Sa amin.
Uh, so, ayan ah. Okay na. Oh, ayan si sir, oh. Mga taga Cavite pa. Imus ah. Shoutout sa mga taga Cavite.
Layo pa, layo.
Ah.
Okay dito, Moksay.
Ayan na. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Thank you. So, guys, natapos na po natin yung center stand, no? So, ito yung center stand ng pinagpalitan niya. Ah, ito. Ayan po. Ah, ginawa na na lang po ng paa para lang magamit. Magamit pa. So, siguro matagal na rin to na pagtsatsagaan ni Kuya. So, ayan. Sa wakas, nabunutan na siya ng tinik, no? Ayan. So, isama na po natin siya sa mga pinsan niya. <laughs> Pinsan niya, no? Ayan.